Hello mga ka-Ricrod! Handa ka na bang alamin ang mga kamangha-manghang oportunidad sa trabaho at pananatili sa isang magandang bansa sa Europa? Alam ba ninyo na merong isang bansa na nagbibigay hindi lamang ng pagkakataon sa pag-unlad ng career, kundi pati na rin ang pagkakataon na guminhawa ang iyong pamumuhay? Ang Greece ay hindi lamang isang lugar para sa mga nais magbakasyon, ito rin ay pugad ng mga oportunidad sa trabaho. Mula sa mga industriya ng turismo at hospitalidad hanggang sa sektor ng teknolohiya at agrikultura. Ang Greece ay nag-aalok ng mga trabaho para sa mga nagnanais na magtagumpay at umunlad sa kanilang career. Sa videong ito ay babahagi ko sa inyo ang mga detalye tungkol sa work visa at work permit sa Greece, validity ng work visa at residence permit, visa cost, mga kinakailangang dokumento at requirement sa pag-apply ng work visa, at ang processing time at application. Kung nais mong malaman ang buong detalye, panoorin lamang ang buong video ito. At kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-like, subscribe, at hit na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. Work permit, resident permit. Sa bansang Greece, ang work permit ay bahagi ng residence permit. All in one, nangangahulugang kapag ikaw ay may residence permit, kasama na rin dito ang karapatan na magtrabaho sa bansa. Ang work permit ay nagpapatunay na ikaw ay otorisado magtrabaho at maging employed sa Greece. Karaniwang ang employer ang nag-a-apply para sa work permit sa pangalan ng kanilang manggagawa sa mga designated authorities sa Greece. Tatlong types ng Greece work permits. May tatlong uri ng Greece work permits: employment visa, seasonal work visa, at self-employed visa. Una, ang Greece Employment Visa upang magtrabaho sa Greece bilang isang empleyado para sa isang employer, kailangan mo magkaroon ng employment visa at residence permit para sa employment. Kailangan mong humanap ng trabaho sa Greece at tiyakin na nagpadala sa iyo ang iyong employer ng valid contract na may duration na hindi bababa sa isang taon. Pangalawa, ang Greece Seasonal Work Visa. Ang mga seasonal worker ay maaari magtrabaho ng hindi hihigit sa 6 na buwan kada taon sa Greece. Kailangan mo mag-apply ng long stay type D visa kapag mayroon ka ng seasonal job offer. Pangatlo, ang Greece Self-Employed Visa ay para sa mga individual na nagbabalak na magtayo ng sariling negosyo sa bansa. Ito ay isang uri ng visa na nagbibigay sa iyo ng karapatan na maging self-employed at magtaguyod ng iyong sariling negosyo sa Greece. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang validity ng Greece Work Visa at Residence Permit.
Narito ang validity ng uri ng Greece Work Visa at Residence Permit. Employment Visa, 1 taon. Seasonal Employees Visa, hanggang 6 na buwan. Pagkatapos ng 5 taon ng pamumuhay sa Greece, maaari kang mag-apply para sa permanent residency. At ito naman ang cost ng Greece Work Visa. Greece National Type D Long Stay Visa, €180 o katumbas na 10,975 pesos. Residence Permit ng Greece for 1 year, €150 o katumbas na 9,146 pesos. Ito naman ang mga kinakailangang dokumento para sa pag-apply ng Greece Work Visa. How to apply? Sigurado sa ngayon ay ito naman ang tanong. Paano mag-apply para sa Greece Work Visa? Una, maghanap muna ng trabaho sa Greece. May mga website na maaaring pagkuhanan ng mga trabaho na ilalagay ko sa description sa baba. Pangalawa, mag-apply para sa visa sa embahada o consulate sa inyong bansa na pinagmulan. Pangatlo, isumite ang lahat ng mga dokumento kasama ang aplikasyon para sa visa. Pang-apat, mag-apply para sa residence permit pagdating sa Greece. Pang-anim, makipag-ugnayan sa Greece Embassy sa inyong bansa at alamin ang proseso ng work visa at ang mga kinakailangang dokumento. Ito naman ang pangalawang tanong, gaano katagal ang processing time? Ang processing time sa pagproseso ng Greece Work Visa ay karaniwang tumatagal ng 30 days bago ang aplikasyon ay maging ganap na maaprubahan. Sa panahong ito, ang aplikasyon ay isasailalim sa pagsusuri at pag-evaluate ng mga otoridad sa immigration sa Greece. Sa pagpuproseso ng visa, maaaring kinakailangan ang mga sumusunod na hakbang. Una, pagsumite ng kumpletong aplikasyon at kinakailangang mga dokumento. Pangalawa, pagsailalim sa interview o pagsusuri depende sa request ng embahada o consulate. Pangatlo, paghintay sa resulta ng visa application na maaaring ipaskil sa embahada, consulate o online platform. Mahalaga na sundin ang lahat ng mga gabay at hakbang sa aplikasyon upang mapabilis ang proseso at maiwasan ang anumang pagkaantala. Gayun din, maaari magbago ang oras ng pagproseso depende sa dami ng aplikante, experience ng aplikante at iba pang mga kadahilanan. Ito naman ang mga in-demand jobs sa Greece at ang magiging sweldo. Para sa mga unskilled jobs, ito ang mga sumusunod. Service jobs in cleaning, Construction workers, factory workers, service crew, agricultural workers, farm managers. At para naman sa mga skilled jobs, ito ang mga sumusunod: Registered nurse, software developer, customer service representative, English language teacher, tour guide. Sa average, tandaan ang mga sweldo na nabanggit ay maaaring mayroong buwis na umaabot mula 22% hanggang 45%. Depende sa lawak ng kita ng bawat individual. Mahalaga ang pag-consult sa Greece Tax Authorities upang mas maunawaan ang eksaktong implikasyon ng buwis sa bawat trabaho. Ayun lamang po mga ka-Ricrod, ang Greece ay lugar na punong-puno ng oportunidad. At sa magaganda nitong tanawin, mayamang kultura at welcoming people, kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming taong nagnanais na magtrabaho at manirahan doon. Kung isa ka sa mga taong iyon, naway makatulong ang mga impormasyong tinalakay ko upang makapag-apply ka at makakuha ng iyong pangarap na trabaho sa Greece. Kaya laging tatandaan mga ka-Ricrod, sa matiyagang pag-apply ay siguradong may trabahong makukuha sa Greece na siguradong magbibigay sa iyo ng magandang buhay. Salamat sa panonood mga ka-Ricrod, at kung nagustuhan nyo ang video ito, mag-leave lang po kayo ng comment sa comment section below. At para sa aming napakagandang playlist, pakihit lang po dito. At para naman sa recommended videos, dito. At pakisubscribe na rin po dito.